Hey guys! Kamusta kayo? Welcome ulit dito sa, of course, sa Kuya Rhaz Vlog. Thank you so much sa mga nagpa-follow sa aking YouTube. Sino ko lang ang naka-open tong, ayan yung aking mic. And of course, ina-upload ko din tong mga videos na to sa aking TikTok profile. Dalawa yung TikTok ko, Kuya Rhazal tsaka Kuya Rhazal Vlog. And dito sa Kuya Rhazal Vlog, puro mga advices, all about everything, stories, mostly mga mahahaba yung video natin dito. So ngayon guys, kakatapos lang ng duty ko actually. It's almost 1 o'clock early in the morning. At nandito pa ako kasi, alam nyo yun, minsan talagang nakapag-isip-isip ka, ano bang nangyayari sa mundo? Bakit ang daming problema ng bawat tao sa paligid? Bakit ganun? Daming mga katanungan sa isip natin, especially kung isa kang OFW, guys. Kasi alam niyo, I think, nung mga time na nag-OFW ka, talagang yung problema sumama sa flight mo. <laughs> Sumama sa flight mo at sinabi ng problema na magiging kakambal mo ko hanggat OFW ka. Di ko alam kung bakit, pero ever since na naging OFW tayo, hindi na naubusan ng problema yung mga tao sa paligid natin, yung mga problema na dumarating sa atin. Natanong nyo ba yun, guys? Or naisip nyo ba yun, guys, dati nang hindi pa tayo OFW? Sakto lang yung sahod. Kung nung nagtatrabaho kayo sa Pilipinas, saktuhan lang yung sahod. Saktuhan lang din yung problema. Kumbaga, kung ano yung sahod mo, sakto lang din yung mga problema na dumarating sa'yo. Sakto lang yung mga problema para dun sa sahod mo. Ngayon na nasa ibang bansa ka, OFW ka, ang dami na ding problema. Tapos minsan, 1 week before ng sahod mo, dumarating na yung problema. Timing na timing talaga. <sighs> Pero alam niyo guys, siguro kung hindi natin mai-experience yung mga problema halos every month, siguro hindi rin tayo magkakaroon ng reason para lumaban araw-araw sa buhay. Siguro yun na yung purpose natin dito sa buhay, yung maging daan, maging bridge para ayusin yung problema, hindi lang para sa sarili natin, kundi para sa ibang tao, sa family natin, sa mga anak natin. Kaya mas lalo pa tayo dapat magpakatatag, guys. Mas lalo pa tayo dapat magpakatatag. Kanina nga, sabi ko kanina, tinatanong ko yung mga tropa ko dito na nagtatrabaho sa restaurant na sabi ko, "Bro, kailan kaya tayo <laughs> yayaman?" Minsan madalas kong natatanong sa sarili ko, kailan kaya tayo yayaman? Yung mayaman na mayaman na mayaman na hindi na natin kailangan mag-isip ng problema. Yung tipong kahit may dumating na problema, kayang-kaya nating isolve. Yung tipong pag may nangailangan sa family mo, sa ibang tao, hindi ka mamumroblema masyado na mabibigatan yung loob mo, na hindi mo alam saan ka maghahanap ng pera para itulong sa kanila. Yung tipong Kahit anong problema yung dumating, kaya mong isolve. Hindi ko nga alam eh kung bakit ganun na lang ka makapangyarihan ang pera na kailangan mong magsakripisyo, kailangan mong malungkot, mamroblema, para lang magkaroon ka ng pera, magtrabaho ng magtrabaho ng magtrabaho. Alam niyo guys, minsan ang daming mga katanungan sa isip ko. Ano nga yung pakiramdam ng mga taong mayayaman? Yung sobrang dami nilang pera. Alam ko marami din silang problema, pero at least madami <laughs> silang pera. Paano na lang tayo na marami tayong problema tapos saktuhan lang din yung pera natin? Bilang isang OFW, dapat bago ka pumunta dito, malakas yung loob mo. Tapos dapat, oh, ayan, shout out, halika dito, bilis.
Yes?
Tapos, halika dito, pakita ka sa vlog ko. May mga tropa ako dito. Sila AJ, sila Kiko, ayan siya. So, pa-out na din sila, 1 a.m. To, marami din tong problema. Marami ka din bang problema?
Marami din pong problema sa buhay pero laban lang, laban, laban!
<laughs> Asan si Kiko?
Sa buhay.
Asan si Kiko? Nasa labas. Lalabas ako ah. Ilang minutes lang. So, ayun. Tawag dito. Laban lang talaga tayo. Yun lang, parang feeling ko yun lang naman yung options natin, guys. Lalong-lalo na yung mga may mga pinapaaral, may mga sinusustentuhan. Alam niyo, araw-araw ko sigurong kayang sabihin, especially doon sa mga kababayan ko na OFW na sobrang tagal na sa ibang bansa, araw-araw ko kayong pupurihin. Araw-araw ko kung sasabihin na sobrang lakas ninyo. Lalong-lalo na yung mga ang tatagal na dito sa Saudi Arabia or hindi lang sa Saudi Arabia, kahit saang bansa na nagsasakripisyo, na ginagawa nila yung lahat para sa family nila. So, meron pa ako isang kaibigan dito, si Kiko. Bro, ayan siya. Ano masasabi mo? Gaano ka na pala katagal dito?
Sa restaurant?
Hindi, sa Saudi Arabia.
For almost 13 years.
13 years? Grabe.
13 years.
Mas matagal pa pala siya sa akin. Grabe, no? Ano masasabi mo dun sa mga kababayan nating OFW na sobrang tagal na dito sa KSA? Tsaka sa ibang bansa din.
Ano masasabi ko sa kanila? Depende naman kasi sa ano eh, sa sitwasyon nila, sa buhay, sa trabaho nila dito. Like for example, yung mga nakakuha ng magandang trabaho, mga magandang employer, so God bless para sa kanila. Pero sa ating mga hindi pinagpala, so ano lang siguro, focus lang tayo sa goal natin.
<laughs>
Dapat magkaroon tayo ng ano, ng goal sa buhay. Hindi habang buhay nandito tayo sa Saudi. Kailangan mag-set tayo ng goal para pag hindi na natin kaya or kailangan natin umuwi ng Pilipinas, meron tayong ano, at least meron tayong, yes, meron tayong bala or pwede tayong mag-start ng business para sa ating sarili.
Bala.
Parang gano'n. Para sa akin, gano'n yung ano ko, pananaw ko sa buhay. Ganun lang.
Thank you.
You're welcome.
See you later.
Later.
Ay, malabas ha. So speaking of goal, guys, hanggang kailan yung goals na sinasabi ni Kiko? Hanggang tumanda tayo? Hanggang kailan yung goal? Tulad ko, 35 na. Alam niyo, totoo to. Minsan, naiisip ko, natatanong ko, kailan ba ako yayaman? <laughs> Kailan ba magiging okay yung buhay ko? Kailan matanda na ako? Kung kailan hindi ko na mae-enjoy. Alam niyo naman ang buhay walang rewind. Minsan lang tayo mabubuhay dito. Parang, alam niyo, huwag kayong ma-stress sa video na to kasi at least nagagawan ko ng paraan na i-open up yung mind ninyo na ma-realize niyo or na itatanong ninyo minsan yung mga bagay na nakakaligtaan nating tanungin. Hanggang kailan? Yun yung tanong ko, hanggang kailan tayo magsiset ng goal? At hanggang kailan natin bubuuin yung mga goals na yon? Alam nyo guys, ako personally, ayokong dumating sa point na matanda na ako, maputi na lahat ng buhok ko, hindi ko na kayang maglakad, or kulubot na yung mga skin ko, tapos nagtatrabaho pa rin ako. Pinaka-advice ko, hanggat kaya ninyo, mag-ipon kayo. Paunti-unti. Lahat tayo gusto nating lumagay doon sa sitwasyon na magaan yung lahat, doon sa sitwasyon na gigising ka na hindi mo iisipin na kailangan mong pumasok ng umaga or kailangan mong manilbihan sa ibang tao. Gusto natin lahat dumating tayo doon sa point na kumbaga magre-retire tayo na meron tayong bala. Kung hindi mo man yun naiisip ngayon, sana dumating yung time na maisip mo kung kailan ka magsisimula. At yun din yung goal ko ngayon, na simulan kung paano mag-ipon para sa future. Guys, please follow and subscribe din sa channel na to. Maraming marami pa tayong pag-uusapan. Ma-share mo tong video na to sa mga friends mo, especially kung isa kang OFW. Sobrang proud ako sa'yo. Kung hindi man proud sa'yo yung ibang tao, dahil hindi nila na-appreciate yung mga ginagawa mo, pues ako, proud ako sa'yo. Pareho tayong OFW.